Hi guys! It's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video ay samahan niyo po kami sa aming pagpunta sa Munting Boracay dito sa amin sa Bataan na sinasabi nilang Mala Boracay. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go!
So ito na guys, aalis na tayo. So sinundo muna kami dito nung brother ko habang yung iba naming mga kasama ay nasa palengke pa. Doon na lang sila mga dadaanan dahil namili pa ng mga babaunin namin. Tara, samahan nyo kami. Sobrang excited na kami dun sa lugar na pupuntahan natin. Sigurado adventure tong ating gagawin na ito. So ito na. On the way na kami at pupuntahan muna namin yung mga kasama namin sa palengke. Ayan, kami muna ni Oshino nandito sa loob ng sasakyan. Sila nandun sa palengke. So, namimili sila dun sa palengke niyan. Kaya sinundo muna kami. At ito yung dala naman naming pambaon namin. Yan yung mga nahuli namin na mga seafoods. Yan sa kabilang cooler ay mga hipon. At dito naman sa isang cooler ay mga isda. So sigurado meron na tayong mga pangulam. Let's go mga idol! Samahan nyo kami sa aming paglalakbay patungo sa Malaboracay na lugar dito sa Laki Beach. Bali, dalawang klase po ang pagpipilian nating dadaanan papunta sa beach na ito, by land at by sea. Pero sa di inaasahang pagkakataon ay nakancel po yung aming by sea kasi hindi daw pwede yung mga bangka. Bali na hold sila ng Coast Guard kasi hindi pa daw po ayos yung kanilang mga papeles or yung mga documents nila na kailangan ng Coast Guard. So, no choice dahil gusto nating mapunta dito sa Malaboracay na lugar ng Laki Beach na ito na matatagpuan dito sa Bataan. Kaya ito, nag-go tayo by road. So, sobrang exciting yung ating pag-travel na ito dahil ang gaganda talaga ng view na nating nadaanan. So, samahan nyo kami mga idol at tuklasin natin tong daan na to dahil first time po namin tong mararating na sobrang layo din po talaga. At sa tingin ko ay parang sinisimulan pa lang na i-develop itong daan dito sa kanila dahil may parteng may semento or sementado at may parte talagang puro lupa pa. Kaya ang dami talagang alikabok. Expect na natin yon. So, Hindi masyadong advisable sa mga open yung sasakyan kasi talaga mapupuno po tayo ng alikabok dito sa nakikita po na dinadaanan natin. Pero kung malaking sasakyan po at pwede naman natin isarado yung ating bintana, ayan, pwede po. So meron din siyang parting rough road na ibig sabihin ay nilagyan na ng bato at sisimulan na siguro yung paggawa ng daan. Ayan, dahil first time po natin, syempre hindi naman po tayo pupunta dito ng kami-kami lang. So nagsama po tayo ng tourist guide natin na mag-guide sa dadaanan natin kasi sobrang layo po talaga at hindi natin alam yung papunta dito. So dito pa lang sa papunta sa beach na pupuntahan natin ay magko-consume na tayo ng maabang oras na paglalakbay. Sobrang adventure po talaga tong pagpunta natin na to sa Laki Beach na ito. Kasi ang talagang usap namin nung tourist guide ay by sea kami. So mabuti na lamang po ay meron tayong dalang sasakyan. So ang usapan po kasi before nung date na to ay yung sasakyan namin ay iiwanan namin sa isang bahay na pwedeng magparking at doon na lang kami sa designated station sasakay ng bangka. Pero sa kasamaang palad nga, dahil hindi pwede yung bangkang kausap, kaya ito, napilitan tayong mag-travel papunta dito sa daan na to. Bale, ayon doon sa aming tourist guide, ito daw pong daan na ito ay kabubukas lamang. So, kaya medyo na-late yung update niya sa amin dahil late na rin niya nalaman na pwede na daw po palang daanan to. Kaya ang balak talaga sana namin ay magbabangka kami. Siyempre yung mga kasama ko excited sila dahil nga sasakay ng bangka. At ang inyong lingkod ay talaga namang sumasakay na ng bangka. To make it short, sanay na sanay na po tayo. So, <laughs> sawa na tayo doon. So ito eh talagang sobrang adventure po talaga at punong-puno talaga ng excitement. Dahil pati mga kasama naming bata ay napapawaw sa ganda ng paligid na aming dinadaanan.
Ito po mga idol ang isa sa mga naranasan namin habang tinatahak namin ang daan papuntang Laki Beach. Sobrang kapal ng alikabok. Pakiramdam ko tuloy para kaming dumadaan sa gitna ng disyerto. Kaya kailangan nakadistansya ka ng malayo dun sa nauuna sa iyong sasakyan. Kasi halos hindi po natin makita yung daan. Under construction po kasi itong lugar na ito.
Ayan, good morning po sa lahat mga idol. Time check, it's now five thirty in the morning. At ito na nga po, nandito na tayo sa mismong Laki Beach. Gaya nga ng sabi ko sa inyo sa aking naunang video, ay ipapakita ko sa inyo yung kagandahan ng Laki Beach. So yan, talagang mabibighani ka sa sobrang ganda ng tanawin dito at ang kanilang mga white sand. Sobrang linaw ng tubig at kalmadong kalmada si Haring Dagat. Talagang perfect timing po yung pagpunta namin dito dahil ayon po sa nakausap namin na caretaker dito sa lugar na ito ay tuwing mayroong mga bakasyon ay napupuno tong lugar na ito. Talaga daw nag tabi-tabi daw talaga yung mga tent ng mga tao na nagpupunta rito. So luckily, eto, at ilan lang kami na nandito kaya masasabi pa rin natin na talagang uh, makakagalaw tayo ng maayos. Napakasarap po talagang maligo mga idol. Talagang mai-enjoy mo talaga kasi kalmada lang si Haring Dagat. Maaga kaming naglibot ni Oshino dito sa napakagandang lugar na to. Talagang inexplore namin yung ganda ng paligid. Dahil nga pamamaya lang ay uuwi na rin tayo. At sa mga gusto pong pumunta rito, yan, punta na po kayo hanggat hindi pa masyadong crowded tong lugar na ito. Kaya lang ay medyo stressful yung byland natin kasi sobrang tarik nung daan at mabuti na lang ay nakaklose yung aming bintana at hindi tayo pinasok ng makapal na alikabok. Pero ganun pa man, sa kabila po ng mga naranasan natin sa ating paglalakbay na iyon, pagdating namin mismo dito sa spot na to, talagang nabighani talaga kami ng sobra sa ganda. So na-wipe out lahat yung aming naramdaman sa aming pag-travel. Kaya masasabi ko po talagang sobrang adventure po itong aming uh, experience na ito. So sa mga mahihilig po sa mga adventure tulad nito, yan. Talagang perfect po sa inyo itong lugar na ito. Bagaman malayo, pero pagdating nyo naman po dito sa mismong spot na ito ay talagang mawawala lahat ng pagod nyo pag nasilayan nyo na yung kagandahan ng paligid. Nakapag-fishing din po kami kagabi mga idol, kaya lang sad to say hindi namin nabidyoan gawa nga ng na-dead na yung ating battery. Kaya siguro by next time ay gagawin na natin yung ating pag-shoot ng ating mga fishing activity dito. Gaganda po nung aming mga huli. At ito, bumalik muna po kami dito sa aming
cottage at meron na kami mga kasama na mga gising. Kaya nagutom po kami kasi ni Oshino kaya kakain muna po tayo. Bale, ito yung lugar na pinaglalatagan ng mga tent, katabi ng mga cottage natin. At konting hakbang lang ay pwede na tayong maligo sa dagat. So, konting-konting hakbang lang po at makakapaligo na tayo. Yung iba pong mga kasabayan namin ay hindi pa rin nagsisilabas sa kanilang mga tent. Marahil sila ay nagpapahinga pa at mga tulog pa. Ang kagandahan lang po kapag by land ka, maisasagad mo rito yung iyong service o yung sasakyan. Kaya lahat ng mga gamit na dala ay madali lang madala dito.
Ayan, dahil low tide, sinamantala ko mamasyal dito sa lugar na ito na talagang nakakamangha yung kanyang kagandahan at nakaka-amaze talaga. Bigla ako napahinto dito sa spot na ito dahil ang daming mga isda na malayang nagsisilangoy kahit na naabutan na sila ng low tide o ng kati. Bale, ito na lang lugar na ito yung may tubig, pero meron pa rin silang mga laman na mga isda. Sobrang nakakalibang sila at nakakatuwa silang pagmasdan. Ayan, ang ganda rin ng mga rock formation niya. Hindi siya masyadong matalaba. Unlike dun sa pinag-aarian natin ng ating mga lambat. Ayan, ang gaganda talaga nila mga idol.
Siya nga po pala, bago ko makalimutan, ang entrance fee po dito by day tour ay two hundred per head, bata matanda. During night tour naman ay three hundred. At ang kanilang cottage ay one thousand five hundred. Sa mga hindi naman gustong mag-cottage, pwede naman po. Magdala lang po kayo ng sarili nyong mga tent. Meron po tayong paglalatagan dito ng mga tent natin kung gusto nyong nakaka-tent kayo. Kaya punta na po kayo mga idol.
Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming pagpunta sa sinasabi nilang Mala Boracay or Munting Boracay dito sa amin sa Bataan na kilala siya, kilala siya sa pangalang Laki Beach na talaga po talaga sobrang ganda. So personal ko na din pong narating yung Boracay mismo way back nineteen nineties. Ah, napakaganda po talaga. Parang ganun din siya sa Boracay. So hindi mo na kailangan na lumayo, magpunta pa sa parteng Bisaya, dito lamang sa Bataan ay meron ka nang Tatagpuan na napakagandang lugar tulad ng Laki Beach. So sobrang adventure po yung aming naranasan doon at talagang excitement, punong-puno po ng excitement. Although medyo bitin po tayo sa oras dahil uh, overnight lang po yung ginawa nating pagpunta doon. So sa mga gusto pong uh, naghahanap or nagpaplano ng kanilang summer getaway together with your friends and your family, uh, nire-recommend ko po yung Laki Beach na talaga pong perfect na perfect po para sa inyo. Yun nga lang po, uh, kailangan nyo pong mag-decide kung by land or by sea ang inyong pagpunta ron. Magkukonsume po talaga ng mahabang oras sa pagpunta doon sa lugar na yon. Pero pagdating nyo po doon sa mismong spot, yung sa beach na yon, ay napakaganda po talaga. Mawa-wipe out po talaga yung uh, inyong pagod. Tulad nga ng sinabi ko doon sa mga video natin na talagang pagdating doon ay akala mo nasa paradise ka po talaga sa sobrang ganda. So, safe naman pong magpunta doon, kaya lang medyo hassle nga po yung daan dahil sobrang uh, kapal ng alikabok dahil ongoing pa po yung construction nung paggawa ng daan. So, sa mga bago pong pupunta ron, kailangan po ay mag-ano po kayo ng inyong tourist guide kasi medyo nakakaligaw po talaga yung daan. So, taga rito din po kami sa Bataan, kaya lang hindi kami familiar dun sa daan niya. Kaya gumamit kami ng tourist guide. Pero talaga pong uh, napakaganda po talaga na puntaan. So, sobrang mae-enjoy po talaga kayo. So, yun lamang po. Kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. At huwag na rin pong kalimutang paki-like. Yan, so bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!